Kamakailan, naharap si Vice Ganda sa batikos mula sa mga tagahanga ni Julie Anne San Jose dahil sa kanyang mga birada na tinawag na "pa-shade" sa singer-actress. Ang insidenteng ito ay naganap sa isang episode ng Tawag ng Tanghalan, isang sikat na segment ng noontime variety show na It's Showtime. Sa nasabing episode, nagbigay ng papuri si Vice Ganda sa isang male contestant na kumanta ng You Are My Destiny, isang sikat na awitin na orihinal na isinulat ng Canadian-American singer na si Paul Anka. Sa kanyang komentaryo, sinabi ni Vice, "Ang ganda ng boses. Pag narinig mo, parang linggo." Ang mga salitang ito ay tila nagpapakita ng kanyang pagpapahalaga sa talento ng contestant. Ngunit, hindi nagtagal at nagbago ang tono ni Vice nang siya ay magbiro tungkol sa isang sikat na Swedish pop group na ABBA. Sinabi niya sa kanyang hirit, "Anong kinakanta sa simbahan? Dancing Queen. Charot. Charot lang, kayo naman. Sinasakyan ko lang mga eksena nyo, mga trip nyo." Ang mga salitang ito ay agad na umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga tagahanga, lalo na mula sa mga taga-suporta ni Julie. Ang Dancing Queen ay isa sa mga pinakasikat na awitin ng ABBA, at ang pagbanggit dito ni Vice ay tila nagbigay diin sa kanyang patutsada. Sa mga mata ng mga fans ni Julie Anne, ang kanyang mga pahayag ay tila may kaugnayan sa mga nakaraang insidente at kung paano ang kanyang pagganap ay naiimpluwensyahan ng mga pagsubok na kanyang naranasan. Maraming netizens ang nagbigay ng kanilang opinyon sa social media, at hindi maikakaila na naglabasan ang mga komento ukol sa usaping ito. May ilan na nagsasabing hindi ito ang unang pagkakataon na nagbigay ng mga pasimpleng banat si Vice Ganda laban kay Julie. Ang ilan sa mga fans ni Julie ay nagpost ng mga reaksyon na nagtanong kung bakit kailangan pang mang-insulto o magpatawa sa pamamagitan ng paglalagay sa iba sa alanganin. Ang mga tagahanga ni Julie ay nagtipon-tipon sa social media upang ipakita ang kanilang suporta at ipagtanggol ang kanilang idolo. Para sa kanila, ang ganitong klase ng pag-uugali mula sa isang prominenteng personalidad tulad ni Vice Ganda ay hindi katanggap-tanggap. Sa kanilang pananaw, ang mga biro na tila naglalaman ng pang-iinsulto ay hindi nakakatulong sa pagkakaibigan at pakikisama sa industriya ng entertainment. Sa kabila ng mga negatibong reaksyon, may mga taga-suporta rin ni Vice Ganda na nagtatanggol sa kanya, na sinasabing bahagi lamang ito ng kanyang estilo ng pagpapatawa. Ayon sa kanila, hindi dapat seryosohin ang mga biro ni Vice, lalo na't siya ay kilala sa kanyang mga nakakatawang komentaryo sa kanyang mga palabas. Ang insidenteng ito ay nagbigay diin sa masalimuot na relasyon ng mga artista sa kanilang mga tagahanga at sa isa't isa. Sa industriya ng entertainment, ang mga ganitong pangyayari ay karaniwang nagiging bahagi ng usapan, ngunit ito rin ay nagiging pagkakataon upang mas mapagtibay ang relasyon ng mga taga-suporta at mga idolo.
Marami ang nag-aasam na sana ay magkaayos sina Vice at Julie dahil sa kabila ng mga issue, ang dalawang personalidad na ito ay parehong may malaking kontribusyon sa larangan ng showbiz. Ang kanilang talento at karisma ay walang duda na nagbibigay saya at inspirasyon sa kanilang mga tagahanga. Habang patuloy ang mga usapan sa social media, inaasahang magiging pagkakataon ito para sa mga artista na mas pagtuunan ang kanilang mga mensahe at patunayan na ang tunay na diwa ng showbiz ay ang pagkakaisa at suporta sa isa't isa, sa kabila ng mga hamon na dala ng industriya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?